Pag-usapan natin kung saan ba tayo pwede maglagay ng pera. Depende yan sa goal natin. Halimbawa, ang para sa fund mo na emergency, immediate kasi to, kaya kailangan liquid, kaya dapat nasa savings account. Paano naman pag pa home repair? Short term ito, liquid dapat, kaya dapat nasa bond fund or conservative na mutual fund. Education, syempre medium term, kailangan natin ng growth and liquidity. Kaya kailangan natin ilagay ito sa balance fund or mutual fund na hindi masyadong risky at hindi rin masyadong conservative. Retirement, syempre long term pa to. Kailangan natin ng high growth, kaya pwede natin itong ilagay sa equity fund or high risk na investment pero high return or stocks. Kailangan din natin ng protection, syempre long term din. Ito yung dapat guarantee and pwede natin itong ilagay sa mga insurance or H M O. And kung naghahanap ka kung saan ka pwede mag-start, pwede ka magsimula sa level one investing. Ito yung Kaiser na three in one na, tatlo na yung meron ka. May healthcare ka na dito, may investment ka, at may life insurance ka. To know more about Kaiser, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.